Text: Efeso chapter two verse six hanggang verse nine. Tema: Kaligtasan sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo tungo sa buhay na may layunin. Theological Focus: Sola Gratia, Sola Fide, Union with Christ, and Sanctification as fruit, not root. Maraming tao ang iniisip ang kaligtasan ay parang trabaho na kailangan mong sipagan, magpakabait, dumalo ng simbahan, at umasa na sana sapat ang ginagawa mo sa huli. Pero ayon sa salita ng Diyos, ang kaligtasan ay hindi isang ladder na inaakyat natin pataas. Ito ay isang regalo na ibinaba mula sa langit. Sa Efeso chapter two verse one hanggang five, sinabi ni Pablo na tayo ay patay sa kasalanan, mga anak ng kapootan, at nasa ilalim ng poot ng Diyos. Pero pagkatapos ay sinabi niya ang dalawang makapangyarihang salita sa Biblia. Ngunit ang Diyos sa kabila ng ating kasamaan, may Diyos na mayaman sa awa. At ngayon sa Efeso chapter two verse six hanggang ten, ipinapakita ni Pablo ang tatlong mahalagang katotohanan kung sino tayo ngayon kay Kristo at kung para saan tayo naligtas. Una, tayo ay itinayo kasama ni Kristo. Efeso chapter two verse six. At tayo'y muling binuhay kasama ni Kristo at pinaupo kasama niya sa kalangitan kay Kristo Jesus. Theological Insight, Union with Christ. Sa Reformed Theology, mahalaga ang konsepto ng union with Christ. Ibig sabihin, lahat ng meron si Kristo, kanyang katuwiran, kanyang tagumpay, kanyang buhay, ay ipinasa niya sa atin dahil tayo nasa kanya. Hindi lang tayo pinatawad, tayo rin ay itinayo sa espiritual na katotohanan. Nakaupo na tayo kasama ni Kristo sa langit. Tapos na ang laban, panalo na tayo kay Kristo. Hindi na natin kailangan na makipagkompetensya para sa pabor ng Diyos dahil nasa atin na ito dahil kay Kristo. Application: Huwag kang mamuhay na parang talunan. Kapag ikaw ay nadapa sa kasalanan, alalahanin mo ang iyong posisyon, nakaupo ka kasama ni Kristo. Ibig sabihin, ligtas ka, minahal ka, tinanggap ka, hindi dahil sa iyo, kundi dahil kay Kristo. Ikalawa, ipinakita ng Diyos ang kanyang biyaya. Efeso chapter two verse seven hanggang nine. Upang sa darating na panahon ay maipakita niya ang saganang kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahang loob sa atin kay Kristo Jesus. Sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi mula sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sino man ang maipagmalaki. Theological Insight, Sola Gratia at Sola Fide. Sola Gratia, tayo ay naligtas sa biyaya lamang, walang ambag ang ating kabutihan sa ating kaligtasan. Gagamit tayo ng illustration. Isipin mo ang isang taong nalunod sa dagat, patay na, wala nang malay, at biglang nilapitan ng lifeguard, binuhat at binigyan ng C P R. Hindi tayo nakipagtulungan, wala tayong ambag. Ganito ang ginawa ng Diyos sa atin. Patay tayo sa ating kasalanan pero binuhay niya tayo.
Application. Walang puwang ang pagmamataas dahil ang taong ligtas ay dapat laging nagpapakababa. Kung tayo ay totoong ligtas, dapat palagi tayo nagpapasalamat sa biyaya ng Diyos, sa biyaya ng kaligtasan. At kung ikaw na nakikinig sa tingin mo ay hindi ka paligtas, tumugon sa panawagan ng Diyos at lumapit ka sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ikatlo, tayo ay ginawa niyang bagong nilalang para sa mabuting gawa. Efeso chapter two verse ten. Sapagkat tayo'y kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na ihinanda ng Diyos ng una pa upang siya nating lakaran. Theological Insight. Good work as fruit, not root. Hindi tayo iniligtas dahil sa mabubuting gawa natin. Iniligtas tayo para gumawa tayo ng mabuti. Ang buhay Kristiyano ay hindi pahinga mula sa paggawa, kundi paglakad sa daan na ihinanda ng Diyos para sa atin. Ang tawag ng Diyos ay hindi lamang maging ligtas, kundi maging mabunga. Application. Ang mabubuting gawa ang tinatawag na lakaran. Paglilingkod sa simbahan, pag-aalaga sa pamilya, pagtuturo ng salita, pagtulong sa nangangailangan. Ang bawat araw ay pagkakataon para lakaran ang layunin ng Diyos. Reform Angle. Ang sanctification ay pagpapabanal, ay epekto ng regeneration, kaya tayo ay gumagawa ng mabuti dahil tayo ay binago na ni Kristo. Dito na po tayo magtatapos, mga kapatid. Ang Efeso chapter two verse six hanggang ten ay isang malaking buod ng buong Ebanghelyo. Tayo ay patay pero binuhay. Tayo ay makasalanan pero iniligtas sa biyaya. Tayo ay nilikha at ngayon ay nilalang muli upang mabuhay para sa Diyos. Solo gratia, solo fide, solus Christus. Tanggapin natin ang biyayang ito ng may pagpapasalamat at lakaran natin ang layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Glory to God, mga kapatid. Reform but always reforming.